Magandang umaga po sa ating lahat at nagpapainit tayo ngayon ng kape. Ah, tubig pala. Painit tayo ng tubig at tayo'y magkakape. So, mamaya tayo magkape. Tayo po'y pipitas ng okra. At mga okra ngayon mga kalingap, medyo mahal daw, mahal, mahal. Mahal ang kilo, 100. So, jackpot sana, kaya lang yung ating okra ay konti dahil sa nadali ng baha. Pero kahit paano ay mayroong bunga. Kakaharvest tayo sa mga 3 kilo, gano'n. So tara, tingnan natin kung ilang kilo makukuha natin. So dyan muna yung ating pinapakulo. Okra for the day. Yan. Ah, mainit na naman ito mamaya. Ay, ganda ng hamog ng ano. Hamog ng yan, mga damo. Basa. Dahil sa hamog. Ay, grabe na naman itong manok na to, oh. Yun, hamog, oh. Yun. Ay, gano'n. Paghiwalayin ko na kayo. Lagi nagsasalpukan. Oh, ay, may mamamatay na lang sa inyo dyan. Shush! Ay, nagsasalpukan. Shh! Shush! Shh! Shh! Shush! Shh! Ah. Yan, dapat may matalo na kasi. Shh! Ay, manok ah. Ay, tigil. Ito mga ganda mga kwan to, mga bulaklak ito. Huliin ko nga muna to. Grabe. Ay, magpaawat eh. Oh? Ay, magpaawat. Ilang araw ng ganyan na nag-sasalpukan. At hindi magsalpukan yung mga manok na yan. Mga tawag nila parawakan. Ayos, so harvest na tayo mga kalingap. Magandang morning. Ating mga tanim. Ayan, magbunga kayo ng marami.
Maraming harvest. Harvest time. Harvest. Tayo nag-harvest. Tinatanggal na natin yung mga dahon. Sinasabay na natin. Ayan. Para di na tayo babalik. May magtatanggal pa. Yan. Yan ang lalaki na para yung timbang. <clears throat> Oh, okra naman. Mga sitaw.
Ubod. Bastos ng uda. Ano? Masaya ang bunga dito. Grabe. Marami sila.
For the past few years, we experienced different calamities. Calamities that changed our lives. Agriculture plays a vital role, especially in this kind of pandemic. Most of the people were more focused on engaging in this field. People find a new hobby by planting plants and vegetables. Through this, it will help us provide our needs and to bring back the healthy environment we had before.
Limang kilo.
Kwento ng bagong pananaw, malakas ang kooperasyon, katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor.
Ayun. At cancel daw yung order. <laughs> Ayan, kinuha na nila yung order natin. Ay, yung pinitas natin. Kaya lang hindi doon sa gusto. Ay, nako, palpak na naman tayo nito. Palpak ang order. Cancel daw ang UR ngayon. Underground. Bakit kaya? Wala naman ko na. Bagyo ah. Ay, so itong problema natin. Ano? Sabagay, natin sa mga ibang tindahan. Dinala ng ating bilas. Sayang. Ganda pa naman ng presyo. So, ganoon talaga buhay. Hindi natin ma-perfect. So, tingnan natin kung ilang kilo yung mamaya. Kung ilang kilo yung kinuha. Pasensya na, di ko na ipakita ang pagkuha, no? Ng ating bilas. Kinuha kasi at dadalhin sa tindahan. Store. Hindi po sa tawag doon ay restaurant. Ito ang deliver, kaya magkape-kape na lang tayo.
Sayang. Pero di naman sayang dahil i-deliver pa rin. Kaya lang sa hindi na sa ganong presyo, no? Dahil pang retail na nila yun. Kape, kape, kape muna tayo. Kape tayo, kape, kape. Ito ang buhay natin sa probinsya. Let's coffee, drink coffee. Kumukulo na ang tubig. Pait. Okay. Aha, breakfast tayo. Breakfast, ang ating breakfast ay saging. Pero hindi tayo sanay sa ganito. Iba pa yun ang Pinoy. Kailangan kumain ng kanin. Gusto mo saging? Oh. Okay, dumating na yung ating pinadeliver na okra. So yan po yung kilos, ano? 3.5 kilos. Ayan, times 70. 245. So yan po ang ating na-harvest. 3.5 kilos lang, no? Pero hindi natin tinapos dahil wala nga pong order. At malay natin baka bukas po ay open na po ang underground river. So pwede silang mag-order, ano, in case na yun nga mag-open. Oh, so yun po ang ating ganap for today mga kalingap. So jackpot sana sa presyo, kaya lang naging bato pa.
Aha. So better luck next time ulit. So muli, God bless po sa ating lahat. At salamat salamat sa ating mga sponsors, subscribers, silent viewers, and Kuya Val, Ate Edna Kalingap Rab. Thank you very much. So God bless po sa ating lahat. Bye-bye, bye-bye muna. Pansamantala, ingat-ingat tayong lahat.